Saan ka sasakay dyan?
Na Bignay. Uwi ng Bulacan. And guys, nandito na ako sa Bangkal, dito sa aming tirahan. Nandito yung bahay namin dito, oh. Maraming tinda dito guys.
Ano nga ito?
Pasok tayo sa bahay.
Pangata.
Ayan, ang daming naka-display dito guys.
Ta.
Ayan, oh, ang dami. Ang daming paninda. Bili na kayo, bili na kayo. Ang dami yan. Ito pa, oh, si Pau Pau, bilhin nyo na rin. <laughs>
Pati.
Ito yung kalye namin guys. Yan, ang daming tao sa kalsada. Yan. Bangkal. Ayan yung mga ka, mga katropa ko dito guys. Oh. Si Brian.
Kita mo kalandi ng dalawa, tinan mo, yun, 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 yun.
Ah, walang ligo. Mabaho. Hmm, baho pa po. Punas ka ka, pag hilamos ka.
Siyempre.
Hilamos ka doon, dali.
Ali.
Ayusin mo paglamos. Andonges.
Tingnan na.
Yun guys, hanggang dito na lang ang vlog ko dito sa amin. Shoutout sa inyo. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.